Ito ho yung binook niyo po. Na landmark. Sino ho kaya nag-book po nito?
Goodie guys, delzii T V here. At ngayon ibabiyahe ako pauwi galing trabaho at naisipan ko magsabay ng booking ng Lalamove pauwi. Sayang din kasi yung biyahe ko pauwi na galing Pasig hanggang Tandang Sora.
Boss! Kala ko wala kang motor. Naka-record yan. Huli ka, boy.
Yun pala yung katrabaho ko na nag-iiba yung pagkatao pag nakainom. Ayan, shoutout sa'yo, Ronel. Napakaganda nga ng araw ngayon dahil hindi maulan. Parang ang sarap-sarap bumiyahe kahit tanghali na. Dito susubukan ko makahanap ng booking galing Pasig hanggang Tandang Sora. Pero dahil sobrang lalayo nga ng drop-off kaya naisipan kong i-focus lang yung location. Pinocus ko lang yung pick up sa location ko at yung drop-off ay sa Tandang Sora. Ilang minuto na rin ako naghahanap at nag-aantay ng booking at palipat-lipat ng lugar.
Wala guys, wala tayong makuhang Tandang Sora. Ayop na yan. Ayoko na kasi lumayo eh, pang pauwi lang sana. Yung binayad ko lang sa parking kaso wala tayong makuha. Bali pinocus ko lang siya sa Tandang Sora para rekta uwi tayo. Kaso wala eh.
Kaya dito nakapag-decide na akong baybayin pa uwi habang naghahanap ng booking. Comment nyo sa baba guys kung nagustuhan nyo yung bagong P O V ng pagbablog natin. Masyado ata ako natuwa dito sa pag-fast forward kaya lahat ng biyahe ko dito ay naka-fast forward. Dito pala guys ay nagpagas na ako para hindi na ako maabala pag may nakuha na akong booking. Trinay ko rin maghanap sa may gas station kung meron ako makukuha booking pero wala talaga. Pero syempre hindi tayo papayag na wala tayong makukuha booking.
Ayun. Kuha tayo ng order guys. Sana natin to. Lang sana malayo.
Dito guys may nakuha tayong booking pero nalagpasan na natin. Kaya ang ginawa ko ay bumalik ako para ma-pick up yung item. Sabayan ko pa sana ng pangalawang booking pero okay na to para sa pangsimula lang. Ito ay nakarating na tayo sa pick up location. Medyo matagal-tagal nga ako nag-antay dito dahil hindi ko makontak yung nag-book nito. Walang note sa driver kaya walang instruction kung ano yung pipick upin. Dito ay nag-decide na akong kausapin yung mga tao dito kung may alam ba silang paparating na Lalamove. Pero wala silang alam na pipick upin ngayong araw at wala rin silang alam na mayroong darating Lalamove. Napakalaking abala nito sa mga riders dahil nasasayangan kami ng oras. Sa paghahanap pa lang ng booking ay napakatagal na, wag naman sana pati sa pick up. Sinama din ako sa loob ni kuya para tanungin yung mga kasama niya kung meron bang darating na Lalamove. Pero lahat sila ay nagsabi na wala daw.
Hello?
Hello po. Dito na po ako sa may pick up point po sa Teriyama.
Ay, ay naku, eh, eto nga po, dat, dito, dito, dito kayo galing, di ba?
Saan po?
Sino? Sino ba yung ano? Sandali ah.
Papunta po itong ano.
Hello?
Hello po.
Oh.
Nandito na po ako sa Teriyama Machine Shop.
Ah, baka yung sa Kanina? Ito nga, ito pero yamat eh. Okay na kuya.
Nandito ho ako eh. Hello ho. Sino na ho yung kausap ko?
Ano no?
Nandito na ho ako sa Teriyama Machine Shop.
Kaya nga ako yung kausap mo kanina eh. Yun nga lang, anong item nga?
Ha.
Kasi hindi hindi kami in-inform eh kung ano eh. Kung anong pyesa eh.
Sige po, tawagan ko po yung ano. Tawagan ko po yung...
Tawagan mo na lang, oo, tapos inform mo kung ano. Kasi marami rin paubusin dito.
Sige po.
Hindi ko alam kung ano yung ibibigay ko.
Sige po.
Okay, okay.
<laughs> Gag. Natawagan ko yung kausap ko kanina, bobo. Hello?
Hello po. Opo.
Et eto po ba yung Reggae Pintor?
Ah, may, may gate po dyan pula yung maraming yero. Ano nga po kayo, ma'am?
Nandito kasi ako sa, ano eh, sa Teriyama, ano po eh, Machine Shop. Kanina, kanina pa ho ako dito eh.
Ay, kasi hindi, hindi, hindi ko po alam yan.
Ito ho yung binook niyo po, na landmark.
Hindi po ako nag-book yan. Wala, wala po akong binubook.
Sino ho kaya nag-book po nito?
Yun lang, hindi ko alam. Tawag dito dapat, ano eh, tawag dito dapat, dapat sa akin papunta yan. Nasaan na ba kayo ngayon?
Nandito ho sa pick up point.
Pwede yung book yan. Pick up point?
Oo po. Diyan po ang drop off.
Tapos, tapos ang drop off? Ah, sa akin ang drop off?
Diyan po. Apo, diyan.
Ah, nakuha mo na.
Wala nga ho, ano eh, nandito po ako sa pick up. Di po nila alam ano yung ipi-pick up.
Ah, kailangan i-ano mo sa sino na.
Sige ho, sige ho.
Opo, kasi kung ako, hindi ko masasagot yan eh. Hindi ko rin alam kung ano yung padadala sa akin.
Sige po, sige po.
Ah, sige, tawag lang yan. Salamat.
Thank you, thank you. Tangina, ang bobo-bobo ng mga nag-book oh. Hello? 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 Sir, lalamove po ito, sir.
Opo, pick up po. Nandito na po ako sa Terry Amat. Sa machine shop po. Wala ho kayong sinabi dito sa owner po eh. Kanina pa ho ako dito. Wala naman daw po kayo.
Nag-message na pala yung nag-book dun sa pick-up location na meron paparating na lalamove. Tapos yung kaninang kausap ko na pinagtanungan ko, siya pala yung nakakaalam na meron darating na lalamove. Siya pa yung nagsabi kanina na wala siyang alam na darating na lalamove at hindi niya alam kung anong ipipick up. Shout out sa'yo kuya, sinayang mo oras ko. Pero sa mga ganitong bagay, hindi na natin mababalik yung oras kaya tuloy-tuloy na lang tayo sa pag-deliver.
Tatanga ng mga tao dun guys. Nagtuturuan sila kung sino ano nag-book.
Dahil wala tayong dalang box kaya nahirapan tayong dalhin tong mags na to. Hirap tayo makasingit-singit sa traffic dahil baka malaglag yung dala natin. Pero syempre gagawa natin ng paraan yan.
Hmm, lalamove pa more.
Napakabilis lang ng biyahe kung makikita nyo sa video. Wala naging aberya kaya nakarating agad tayo sa drop-off location.
Dito na tayo guys. Ah, nakarating din guys. Dito ba yung Coops Garage? May ano ba eh, delivery. Reggie Pintor po.
Hello.
Hello sir, dito na ho ako.
Hello po.
Hello sir.
Opo.
Dito na ho ako sa shop niyo ho. I-drop ko na lang dito.
Ah, may tao. Opo, opo. Pa, kapit mo lang ako tapos pahanap si Josam o kaya si Christian.
Christian, kaya kayo yung Christian?
Oh.
Ah, sino ho kayo? Joseph. Ah.
Ayun, sige po. Okay na po yan.
Wait lang sir, meron pa yan yung hub. Ah, Sobrang lapit na lang namin dito guys. As in, ganda rin sana ng booking na to. Kaso nga lang, hindi nila alam kung sino nag-book, sino tatanggap. Sobrang ano, sobrang hindi nag-uusap yung dalawa. Tapos, yung tao dun sa pipick upan, hindi niya alam kung ano yung binibenta niya or kung ano man yun. Kung anong ginawa dun sa machine shop. Wala talaga silang kalam-alam.
So, ayan guys. Solid. Ang fare nun guys, nasa one hundred three pesos. Hindi ko na kasi pwede pakita sa inyo, nandun na yung address nila.
Shoutout po sa lahat ng delivery riders dyan na laging mahaba ang pasensya. Simula noon hanggang ngayon, sobrang bilib talaga ako sa inyo sa sobrang tindi ng pasensya nyo sa pag-aantay sa mga customer at sa bookings. Maraming salamat sa lahat ng tumapos ng video. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-follow ako sa TikTok para sa mga ganitong video. Hanggang dito na lang, Delzii T V out.